Ito naman, mga kamote, fresh. Kuha ko natin. Lagyan natin ng suka. Mga kamote, fresh. Kilawing dalem, mga kamote. Yan. Ito, mga kamote, yung sili. Lagay ko sa sitro para makita nyo yung live. Yan, mga kamote. Walang suka. Yan, lagyan natin ng asin. <laughs> Experiment, mga kamote, yan. Lagyan natin ng asin. Yan. Yan pinakataramid ti kastoy, mga kamote. Yan. Fresh na. Ito yung lalagyan natin, mga kamote. Yan, oh. Pukpukipay. Fresh na liver, mga kamote. Maluluto yan sa, yan. Tiniduran na natin para maiwan. Mga kamote, yan, oh. Maluluto yan sa suka, mga kamote. Gasan ko yan, yan, ganyan, oh. Tingnan nyo, nag-iba na yung kulay ng suka, oh. Naging brown na. Kasi niluluto niya yung liver, mga kamote, yan, oh. Luto niya yung liver. <laughs> Yan yung liver, oh. Kinikilaw nila yan, mga kamote. Yan. Ay, apo, ang ganda naman. <laughs> Dati kape pay kumamununakan. Yan, mga kamote. Yan, oh. Apo. Kanan tayo, mga kamote. Basta ti Ilocano. Yan, mga kamote, ano. Fresh yan na liver, mga kamote. Dua tan dua. Ali. <laughs> Tataman. No. Nagnanam. <laughs> Tapos cool jay geret na, mga kamote. Kailangan manipis. <laughs> Ano na kulbot?